Tinangalan po natin ang mga TESDA DOLE Scholars. Sa five hundred thousand five hundred na napagtapos na natin dito, tinatayang anim sa bawat sampu ang nagkatrabaho na. Noong araw po, Noong araw po, ayon sa pag-aaral ng D B M, noong two thousand six hanggang two thousand eight, ang nakakahanap ng trabaho sa mga nag-, napagtapos ng TESDA, twenty-eight point five percent lamang. Noong lumipas na taon naman po, sa I T B P O program, seventy point nine percent ang employment rate ng ating mga nagtapos sa TESDA. Sa Electronics and Semiconductor Program naman, umabot sa eighty-five percent ng mga nagtapos noong twenty twelve ang nagkatrabaho. Malinaw po, kayo mismo ang uhubog, kayo mismo ang magdidikta kung hinog at matamis ang bungang kolektibo nating pipitasin o kung magiging bulok at katiting ang kahihinatnan na mga pagkakataong bumubukas sa kabanatang ito ng ating kasaysayan.